Ayan. Ano, baby boy? Anong gusto mong kainin? Anong, anong papakain natin dito? Jollibee?
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Hello mga kalingap, nandito tayo sa hospital kung saan ay uh, nakakonfine si uh, Jessa, asawa ni Bogie, no? Kaya mga kalingap, tingnan natin. At ngayon nga ay nandito tayo sa yan, Provincial Hospital. At papasukin natin para makita natin yung anak ni Bogie. May, may bago siyang anak. Panganay. At di natin alam. Bisitahin natin at bigyan natin ng uh, ayuda, tulong para uh, makaraos sila at makalabas. Hindi yata nakakalabas dahil uh, mayroong bayaran dito sa hospital. Okay, let's go mga kalingap. Uh, huwag kakalimutan, please subscribe my channel, Professor Dodz Peteza po ito. At syempre, isama na rin natin lahat ng mga nasa Team Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate ateednavlogs at lahat ng mga kasama namin. Magandang umaga po sa inyong lahat, magandang araw. At sa lahat ng mga nasa ibang bansa, magandang gabi, magandang hapon. And good day to everyone. Let's go, let's go, let's go. Hello mga kalingap, oh, ito yung uh, <clears throat> anak ni Bogie. Ayan. Okay lang ate, ah, video ko, ah. <laughs> Ayan, oh, sige. <clears throat> Oh, yan si Jessa, oh. Tumaba na si Jessa. Ala, hindi ka na sexy. Oh, manas pa, manas pa. Oo. Ayan. Ang cute nga eh. Hmm. Ilang araw na, na ano siya?
Ano na po ngayon?
Hmm. Si Bogie, tatay na si Bogie, oh.
Lima po.
Oh, ngumiti ka naman, Bogie. <laughs> Masaya si Bogie dahil dahil tatay na, oh. Yan. Yan mga kalingap, nandito na si, uh, anong pangalan niyan, Bogie? Anong papangalan mo dyan sa anak mo?
Liam po.
Ha?
Liam.
Liam? Ano, Liam lang?
Uh, Liam Adiser. <laughs> Nakakatuwa naman itong baby na ito. O yan, meron ng uh, ano, meron ng baby si uh, Bogie. Cute pati, lalaki. Yan. Ilang araw na siya dito?
Lima na po.
Limang araw na? Ah, okay. O di, paano yan? Ilalabas na ngayon.
Hmm. Nasikaso lang po ng
Yan. O sige, magkano na nga yung ano, kailangan? Ha?
Kahit sana po at papaano.
one five. Hmm. one five. Eh, bibigyan natin si Bogie ng ano, ng uh, two thousand. Bibigyan kita ng two thousand para may pasubra, ano? So, ito. Ito pa. Yan. Para ano, uh, ibayad mo na yan dun sa ano, sa, saan mo binabayad?
Hindi po pa pagpanataryo ata po.
Sa munisipyo?
Hmm. Saka po yung iba po is dyan po. Dyan po na po.
Hindi, yung ano, yung ibig sabihin yung birth certificate niya dito yung gagawin.
Dito po, ba, makakuha po pong form.
Makuha ka ng form tapos pilapan, mapirma kayo.
Opo, fill up, saka po perma.
Wala ka pa, wala ka pang kinukuha.
Meron na po.
O meron na pala. Sige na. At oh. Oh, ang cute ng bata, oh. Baby. Ayan, oh, baby.
Yun na lang po sa tulog po. Ano.
Oh, ano, ayan, oh, ayan. Ay, <laughs> nakakatuwa naman yung baby, oh. Ang cute.
Tapos po po.
Yan mo na yun at ano, binigyan ko na ng pambayad si ano, si yung birth certificate. Yan. Para ano.
Ano lang po.
Yeah, ganda-ganda ng baby, oh. Mm, tulog na tulog si Baby Liam. Li- Baby Liam Adiser, anak yan ni uh, Bogie Adiser at saka ni Jezabel. Yan, oh. Manas pa si Jezabel. Ano? Ang edad? Ilan ang edad niya? fifteen? Hindi man. seventeen.
Ano, mas sixteen po siya ngayong ano, December.
Mga sixteen po.
Tapos ikaw, ilang ka edad? eighteen ka ano?
nineteen po.
Oh, nineteen ka naman na pala. Hindi naman namin yan. Kasalin?
Mahintay pa yan ng eighteen.
Ay, mapirma naman ang magulang.
Pero may ano naman, may consent naman ang
Pag mapirma naman, mapirma ka naman ate.
Dito nga po sa pagpapano, sa magulang.
<laughs>
Pagpaparehistro.
Hindi uh, payag si, si ate. Hindi pa resto na muna. At ang, ang cute naman. Oh, ayan, oh. Ano?
Wala, may junior ka na, magsunod ka na. Ka na.
Mababalik man po.
Oo, magsikap na kayong mag-ano, at mayroon na kayong ano.
Yan ko na.
Ano, Jessa, di ka naman nahihirapan? Maganda pa rin si Jessa. Hindi nagbago yung ganda. Paano yan yung, at paano yung, kwan, paano yung, uh, puhunan natin sa ano, negosyo? Binayad na dito?
Ano lang po lang.
Oh, sige na. Sige na, ayusin mo na yan. Dito lang kami. Sabihin ko si Jessa. Hindi ka naman nahirapan.
Hindi po.
Mga ilang oras ka nag, ano, nag-labor?
Isang araw po.
Isang araw, maghapon. Grabe. Mahirap. Maliit, maliit naman yung baby, kaya lang ay ano.
Lalaki din.
So, you know, ganda. Tangos ng ilong, oh.
Pare-parehas mo sa tangos ang ilong, oh. Yun, matangos din ang ilong.
Tangos ng ilong. So, kailan lang yung pinanganak?
Yung twenty-one.
twenty-one, October twenty-one. Ngayon ay twenty-five. Oh, five days na. five days old, oh. Yung, yung baby, oh. five days old. Ayan. Ayan, meron ng ano, meron ng junior.
Sigurado matutuwa si ate mo. Lagi yan pupuntahan.
Ala. So, sana makalabas na kayo mamaya. Makauwi na kayo mamaya para ano. Kasi mahirap ng sitwasyon dito.
Ah.
O di, saan kayo tutuloy doon sa kwarto? Ayusin ninyo yung kwan doon. Lilinisan mo kasi.
Um,
Dumi-dumi doon eh. Linisan mo para ano, malinis. Laging uh, delikado sa baby ang ano, ang marumi. Huwag papapasukin ng aso doon o anumang pusa. Tapos laging lilinisan. Kahit langgam nga, huwag mo papasukin. Ha? Ganyan na nagpapamilya. Dapat ay laging malinis para sa baby. Ano ang gatas na iniinom?
Brand brand po.
Nasaan naman? Wala naman. Ah, yung binigay na ano?
Pangalan ng gatas.
Ano pangalan ng gatas?
Aswak po yan. Iniinom ko po yan. Ah, ah.
Ah, sa iyo yan?
Papasuso po.
Ay, para sa magpapasuso. Oh, ay, hindi yung, yung ah, magpapadidihin mo na lang. May gatas ka naman.
Meron po.
Ah, okay. Dapat pala sa iyo ay ano?
Ito na natin dalawa.
Dapat sa iyo ay maghigop ng malunggay. Sinagawa, sinabawan ng malunggay, ano? Ayan, oh. Ayan, mga kalingap, oh. Napaka-cute ng baby. Hmm. Ano? Ayan, dito po kami sa ano?
Bogie Junior na yan.
Oo, sa ward. Bogie, Liam. Bakit hindi pinangalanan ng Christian?
Oo, siya po ang nakaisip ng pangalan. <laughs>
Anong pangalan?
Liam.
Ano yun?
Liam Adiser. Abay, siguro sa artista yan galing. Yan. Dapat ay magpalakas ka, ha? Ah, ang iwasan mo yung ano, mabibinat. Iwasan mo mabinat. Huwag mag, mag uh, wag magpuyat. Tulog kasi mahirap yung kapag ikaw ay nagkasakit, apektado ang bata, ang baby. Iwasan mo na ikaw makakasakit, iwasan mo na ikaw ay mapapagod at mabibinat kaya mga isang taon, dapat hindi nakakasakit. Kaya dalawin naman namin kayo lagi. Parang apo na rin namin yan. Ah, at wala, wala, wala pa kaming apo. <laughs> Ah, kaya kaya pahiram mo sa amin. <laughs> Nata!
Wala. Wala yata yan.
Nata!
May mga damit na ganito.
Nata!
No? Wala.
Alin?
Mga damit ng baby.
Kakaunti lang po lang po nabili.
Kakaunti. Hindi na natin.
Nabilhan mo naman ang ilang damit.
Mm.
Ah. Saka pa naman niya siguro after ng mga, siguro pagkatapos pa ng three months, saka yan papadidihan ng yung salata, ano?
Natin.
Padidihan mo na muna ng sa ano?
Hindi, yung nagkasuwang.
Sa sayo. Para ano, malusog yung bata. Ano? O yan, o yan, o gumagalaw, o.
Pag baby sa nanay, hindi siya sakitin.
Gumagalaw na.
Ikaw lang, kailangan mong kumain ng ano.
Uy, gising, chu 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 chu, gising. Tulog na tulog. <laughs> Mabilis yan lumaki.
Hindi pa yan namulat ang mata.
Kasi tulog na tulog. Limang araw na, mamulat na yan. Hmm. Eh si Ma'am Luz, maki, makibata yun, kaya mak, mak, matutuwa yun si Ma'am Luz.
Itong mga, itong mga narito dito, mga normal delivery, ano.
O, lahat na nandito. Hindi ko naman pwedeng i-ano yun at ano, bawal yan i-video at yan naman.
Ang cesarean, hindi man siguro.
Dito lang. Dito lang talaga.
So, kumusta naman yung pagkain mo? Anong kinain mo?
Okay lang.
May sabaw? Ay, yung ano, nilaga ano.
Mm.
Nilagang baboy.
Hmm. Eh, paggabi, anong, anong, ano, anong binibigay nilang pagkain sa gabi?
Mm.
Ganun din.
Ganun din po, may sabaw din.
Ganon din, may sabaw din.
Mm.
Sa mga nanganak, ano? Mada, kailangan may sabaw talaga. Oo.
Ilang araw na yan, ate.
Pwede naman, ano, naubos mo naman yung kanin. Para ano. Binigyan ko si Bogie ng ano, ng two thousand para ayusin na yung ano dito.
Mm.
Mabayaran na yung babayaran na ano, birth certificate para mapirmahan na nung ano, nagpaanak, sino nagpaanak sa iyo, yung midwife.
Ah?
Nagpaanak sa iyo, mapirma yon.
Oh. Nasa baba yata po yun.
Oo, mapirma yon. Para ano, naayos na yung papeles, tapos makalabas na kayo. Para ano, kontento na doon.
Magkano malabas na kayo?
Mamaya, mamaya na hapon.
Pagkatapos daw po nun.
Oo. Mabuti at nandiyan naman si mama mo.
Mm.
Sinamahan kayo dito? Eh, nasaan na yung kapatid mo na panganay mo na may anak?
Nasa ano na po yun? Nandun lang din po sa awitan. Nag, doon lang din po ang napangasawa niya.
Sa Awita, nandun din. Hmm. Yan din na napangasawa niya.
Mm, taga-awitan lang.
<clears throat> Magkapisa na sila. Naanak na naman yun.
Mm.
Hmm. Di bali, mga bata pa naman kayo. Basta importante yun. Maumpisa na naman tayo nung ano, <laughs> tinda ng isda. <laughs> Naubos. Naubos yung ipon. Ayan, si Liam, Baby Liam. Ang ganda ni Baby Liam.
Ang ganda, gwapo.
Gwapo, gwapo pala, gwapo, gwapo. Ikaw, Jessa, masakit pagpanganak?
Kasi hindi ko maintindihan kung saan ka kukuha ng <laughs>
Di, di man? Para sa akin, hindi. <laughs> Hindi, joke lang. Siya nga ay yung unang anak niya, twenty-four oras kami naghintay. Halo, halos dalawang araw ang ano niya.
Dalawang araw, dalawang gabi. Dalawang araw, dalawang gabi.
Dalawa, oo, dalawang gabi. Halos wala na, wala na yung ano, dugo na lang nalabas.
Ay sa takot, takot akong mag, takot akong
Wala na po panibigan.
No, wala na, tuyo na.
magpa-cesarean.
Muntik na masisaryan pero
Sabi niya, sabi ng doktora ko, alas dose tataningan kita, pag di pa yan lumabas. Ibabaakin na daw ako. Eh, takot ako. <laughs>
ay, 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 nag-ihi na.
Ha?
Oh, ba?
Nag-diaper po lang.
Hindi naman basta ano.
Gugupit yun. Paalam tayo kay baby. Baby, mapunta na kami. Bye-bye na, baby. Hmm.
Hindi mga dito.
Yan. Ano, baby boy? Anong gusto mong kainin? Ano, anong papakain natin dito? Jollibee? Ha? Gusto mo ng Jollibee? <laughs> Yan.
Sigurado si Ate Luz ay ano, tuwan-tuwa ano.
Hmm. Ito na kami. Yes, ha? Uh, hintayin mo na lang si ano na ano. Paglabas. Punta na lang kami doon. Baka bukas. Ha? Oo, baka bukas na punta kami. Oh, palakas ka para ano, pag ka magpupuyat. Para ano, kasi maganda naman baby. Yan, okay. Sige, ito na kami. Bye-bye. Sila mga kalingap. Yan, galing na kami dito kay uh, Bogie. Alin?
Wala po.
Ano yan? Tungkol saan yan?
Sa pilit na po na ayos na po yung pilit.
PhilHealth. Uh, ay sige, para mailabas na. Yan mo na yung pag-discharge.
Opo, na, wala lang po.
Ayusin mo na. Ano? Yan, oo. Okay, sige, punta na kami.
Apo, sige, salamat po.
Okay. Okay, sige, sige. Baka makapunta kami doon bukas. Oo, sige. Ay mga kalingap, galing na tayo sa uh, pagbisita doon sa hospital. Ayan mga kalingap. At na-welcome natin ang uh, bagong baby ni Bogie. Thank you very much sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay, sa inyong pag-suporta, uh, sa inyong pagtulong, at sa mga nais na tumulong, mga kalingap, para kay Bogie at uh, kay Ma'am Luz. Salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you very much. At uh, panoorin po ang video ito para masuportahan natin ating po mga tinutulungan. No skip ads kung pwede. Salamat po ng marami. God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.